Hello ka mga higala. Welcome to my vlog. Okay? Uh, this video is I want to show you our house. Uh, let's talk about my house or our house. Kaya na naman ko bana, not mine, but apila di akong bana ani. <laughs> Okay. And I will show you uh, our house. Mm, first is kani among alkoba oh. Look at among alkoba. Among alkoba. Wala pa man ay alkoba dyan. So ang among kuan di ay ceiling ba na oh. Di tawagan nang wala pa alkoba basta kay wala pa siya na alkobahan. Wala pa namo gialkobahan kay ang among balay is naa mi nakipuyo sa yuta nga dili amoa. Rights lang siya sa P B D. So ang nahitabo is dili mi magpaalkoba kay basin naa man gud mi nadungog nga basin kuhaon ra gyapon mi diri sa P B D. Kuhaon nila ang yuta kay naa sila itukod nga mga na sila itukod nga mga planta siguro, no, mga kumpanya, mga big companies diri sa amoa. So mao to nga wala na mi nagpadayon og alkoba. So let's go. So kani nga balay is amo ni siyang na amo ni siyang napalit. Uh, napalit namo siya year twenty twenty-three. Wala siya namo gibulto gyud og palit kay di pa ka-afford. Mm, di mi ka-afford and amo na siyang mura siyang installment. Oh. Di na lang mi magsaba kung pilay presyo. <laughs> Pero kung gusto mo, let's you comment below. Comment section ha, kay para matubag ta mo. So, mo ni siya among balay. Mura siya kuan, fifty square meter or fifty by seventy. Simple ra kaayo siya. Okay. I want simple man pud nga life gud. Di pud ingon nga simple ra kaayo wala day kaon. <laughs> Kuan, I want uh, simple life lang siya nga kuan. Dili dili ta mag-build og butang nga dili nato kaya sa atong kwarta. Kay usay man gud wala ko'y work and no. So para di ta magka kuan, para di ta magkautang-utang. Okay? And let's go. This is our this is our room. Ito akong anak dato. Mao siya among room. Dili po kay siya dako, sakto lang siya. Dili po siya gamay. Sakto lang siya. So let's turn on the lights kay medyo ano siya. Okay.
Hmm. Nami duha ka lamisa. Kani siya sa ako ni sister-in-law, diri ra nila gipabutang kay huot na dadto sa ilang balay. So this one, hmm, ang among basta mga pobre ta no, nga atong mga kalaha diri is diri lang gyud siya no. Dinhi ra nato ipamutang tanan aron inig kaon, kaon na diretso, di ba? So naa mi gamay na ref, ana simple ra gyud among life. Oh, simple ra gyud no. Di sa nato i-open ang sulod. Di sa nato i-open ang sulod, guys. Kay ngano man mag ref raid ta pohon, huh? Sa nato i-open. So nay ko na no, nay dilata. Napag U F C. Shout out kay U F C ha. Bantay lang U F C. <laughs> Okay, naa pod ni may gamit sa akong anak na niyo. Nagpapalit ni siya. So, mao ni among kusina. Kusina namo, very simple lang siya. Um, among C R din dadto. Hmm? Ay, duha ka room. Duha ni siya ka room. Kani, kani siya. O kato ah. So, thank you for watching. Sa sunod pohon, ah, let's talk about na pod sa kuan mga kautangan. Mga kautangan. <laughs> O, di ba? Mm, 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 mm. Simple ra jud kay among balay. So very, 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 very simple. Yan na siya no? Very simple and simple. Everything is.